Mayong adlaw! Alam kong marami ang excited sa video na ito dahil ito na nga yung pinakahihintay ng lahat, ang reveal ng gastos.
Pas
Pasensya na nga po dahil natagalan itong ating reveal ng gastos. Medyo nag-aalinlangan kasi ako dahil nga sa dami kong natatanggap na mga negative. Kiss you nga, wala silang pakialam dito sa aming bahay kung magkano ang nagastos.
comments. Pero kung wala ka
Wala naman talagang pakialam, ay bakit ka pa nag-comment? Pwede mo namang i-scroll up, scroll down. Ay, Diyos ko dahil. Ibig sabihin lang nun ay may pakialam ka, charot. At meron pa nga akong nababasa sa comment na ang yabang-yabang ko lang daw talaga, pinagyayabang ko lang daw talaga na nagkabahay ako. Ay, naku naman itong taong ito, ang hirap pasiyahin.
un
Unang-una po ay hindi po ako nagyayabang dito po sa aming bahay. Napost ko nga kasi ito nung umuwi kami ng Pinas noong April at hindi ko inaasahan na mag-viral.
at pangalawa
Pangalawa naman, nagkataon na nag-feeling content creator ako. Tapos ang dami nga naman nagtatanong tungkol sa bahay, kaya naman ay sinunggaban ko na nga lang din.
at
Dahil nga marami sa inyo ang nagre-request ng mga iba pang details sa bahay, kaya naman ay sunod-sunod yung pag-upload ko.
ang problema nga lang talaga
Talaga ay iba-iba kasi yung mga presyo ng bawat lugar sa atin, lahat ng mga materyales, pati na rin nga din yung bayad sa mga tao. Kaya naman meron talagang hindi naniniwala kung magkano ang nagastos namin.
at
Hindi ko naman din po kayo pipilitin na maniwala kasi naman din ay iba-iba nga naman talaga ang karanasan natin. Kaya naman ay respetuhin na lang po natin ang isa't isa.
sa mga
Mga bago ko nga palang followers, sa mga hindi pa nakakaalam sa sukat ng lupa, ang sukat nga po ng lupa ay four hundred square meters, sa harapan na sixteen meters, at sa mga gilid naman ay hindi nga sila pare-pareha dahil sa kanan ay meron siyang twenty-six meters, tapos sa kabila naman ay twenty-two meters.
na may lapad
Paslant nga kasi ito papunta sa likuran guys at sobrang baba ng lupa sa likuran. Kaya naman, naman ay napagastos kami ng mahal sa aming bakod kasi nga ay parang bahay na rin din naman niyang bakod dahil half concrete, half grills.
kaya naman itong bahay
Bahay naman ay may sukat nga pala ito na one hundred fourteen point five square meters o sabihin na natin one hundred fifteen square meters.
kas
Sama na nga dito pati yung terrace ng bahay at meron nga lang ito na dalawang bedroom.
at
Meron din itong dalawang toilet.
at
Open concept nga yung nagustuhan naming layout dahil maluwang nga siya tingnan, tapos pina-high ceiling na nga rin namin para mas lalo pa nga siyang lumuwang.
at papunta
Punta na nga tayo dito sa aming master bedroom. Ang sukat naman nitong aming master bedroom ay meron siyang four point two meters by four meters.
maluwang
Maluwang na talaga siya para sa amin. Nakakagalaw na talaga kami nito ng bonggang-bongga kasi nga dito sa aming bahay sa France ay hindi naman nga ganito kaluwang dahil luma na nga namin nung nabili siya.
sobra
Mahal na mga bahay dito sa France guys, lalong-lalo na nga yung mga modern style. Hindi ka talaga basta-basta makakabili dito.
kaya naman
Man, sinabi ko na lang kay Habi na sa Pinas na nga lang kami babawi sa aming dream house.
dahil
Kahit papaano ay mas mura din naman magpagawa sa Pinas kaysa dito sa ibang bansa.
At ito na nga yung aming master's toilet guys. Sobrang ganda, diba? Charot. Simple lang talaga yan siya guys. Wala na talagang maraming anik-anik. Pinag-iisipan pa nga namin ni Habi guys kung maglalagay kami dito ng glass, yung pangharang. At dito naman tayo sa pangalawang bedroom. Ito pala yung bedroom ng mga bata. Maluwang din naman to siya. Kaya naman ay pwede rin siya malagyan ng dalawang bed. Depende na lang kung anong bed ang ilalagay namin. Kung yung ano ba, double deck ba or yung double. Kaunti lang naman yung diferensya ng sukat dito sa master bedroom guys at dito sa room na to.
Ko.
Parang ang sukat nito ay four meters by three point seven meters ata. So, hindi din naman siya kaliitan.
At
At guys, dito talaga ako napapa wow! O diba guys, iba talaga pag open concept na sobrang laki talaga siya tingnan.
napakas
Spacious niya tingnan talaga guys. Sobrang linis lang niya tingnan. Malinis lang to guys kasi nga wala pa namang mga gamit. Umbira na lang, tingnan na lang natin kapag may mga gamit na. Diyos ko. Anyway guys, na-scam nga pala kami dito sa mga glass door na to.
Day.
At hanggang ngayon ay hindi pa kami nababayaran. Hindi ko na alam kung anong gagawin sa kanya. Nagmamakaawa pa siya. Tapos ngayon dinididma ako. Naku, pag nainis talaga ako.
Disclaimer nga pala guys sa mga babanggitin ko na presyo dahil iba-iba nga tayo ng lugar at iba-iba din ang mga presyo ng mga bilihin.
Kaya maaaring mahal sa inyo at mura sa amin, or mahal sa amin, mura sa inyo. Kaya naman ay intindihin nyo na lang guys.
At iba
Pang rason kung bakit mas napamura ka or mas napamahal ka dahil hindi naman magkapareha yung ating bahay. I mean ang sukat ng ating bahay, lalo-lalo na yung height ng ating bahay. Pati na rin yung paglagay ng mga ilaw, hindi rin naman pareha yung mga ginastos natin kasi nga naman ay iba-iba yung presyo ng mga electrical, electrician pala. Kahit nga din sa trusses, iba-iba din kasi yung paraan ng paglagay ng mga trusses. Merong napa, napamahal, merong din napamura dahil iba-iba rin kasi yung paraan ng paglagay ng mga panday sa mga trusses.
bali
Merong nakagamit sila ng maraming bakal, merong din parang kaunti lang bakal nilalagay nila. Pero mas maigi na rin yung maraming bakal, kahit na malaki pa ang gastos mo, at least naman alam mo na solid na solid yan. So bali, four months nga pala ito ginawa ang bahay at meron siyang walong trabahador, three skilled at five na laborer. Hindi ko alam kung mabilis na ba yun or mabagal, pero para sa amin ay tama lang naman. Sobrang thankful pa nga kami sa naging outcome ng bahay kasi sobrang nagandahan talaga kami kahit naman simple lang siya pero maganda talaga sa paningin namin. Kaya sobrang salamat din sa aming mga trabahador. At higit sa lahat ay nasunod naman yung gusto namin, sinunod naman din nila yung style na gusto namin, yun naman ang pinakamahalaga doon.
or
Pintura naman din ng bahay, inabot siya ng halos one month, tapos lima silang nagpintura ng bahay. Puro mga pintor lang ang kinuha namin, wala na ring laborer para mas mabilis.
So
Magkano nga ba yung ginastos namin dito sa aming dream house kasama na nga rin yung bakod? So ang nagastos nga namin dito sa aming dream house ay umabot siya ng
two point one million pesos. At sa bakod naman ay four hundred thousand pesos.
Sus.
So in total po ay umabot din siya humigit kumulang ng two point five million pesos. So yung mga sinabi ko nga pong nagastos ay base lamang po iyon sa aming nagastos dito sa aming bahay.
So,
So po pwede po na mas mura po yung magagastos nyo or mas mapamahal po kayo dahil nga po sa sinabi ko ay iba-iba po talaga yung presyo ng mga materyales, lalo-lalo na at iba-iba tayo ng lugar.
gar.
Iba-iba nga din pong problema ang nadadaanan natin habang nagpapagawa tayo ng bahay. Merong kapalpakan, hindi po natin maiiwasan yun. So kasali na rin po kasi yun sa nagagastos natin. At sa magpapagawa pa lang po ng bahay ay huwag po kayong mawawala ng pag-asa dahil po hindi naman po kahit na malaki yung ginastos namin ay malaki rin po ang gagastusin ninyo.
Atin.
Pwede nyo rin po naman i-adjust sa sukat po ng bahay. Depende na lang po talaga kung paano natin pagandahin yung ating bahay kasi the more po na papagandahin natin yung ating bahay ay doon po tayo talaga malalakihan ng kahit maliit or malaki man yung bahay natin, at least sarili naman natin ay yun naman po ang mahalaga.
Kasi kahit gastos.
Kaya po laban-laban lang po tayo, magsikap lang po tayo para po makamit natin yung ating pangarap na bahay.
At
Huwag na huwag po nating iisipin na nagyayabang po yung isang tao pag ipinupost nila yung mga achievements nila sa social media dahil maaaring sobrang proud lang po talaga sila sa mga nagawa nila.
dahil la
Gusto nga rin nilang maka-inspire sa iba, so gawin na lang po natin inspirasyon para po makamit natin yung ating mga pangarap din sa buhay.
in ay.
Sana po ay nakatulong itong aking video para makapag-decide po kayo kung anong klase ng bahay yung inyong ipapatayo. Maraming maraming salamat po sa inyong mga suporta. So ayun lang po yung video ko for today. Pakishare na rin po and follow. God bless you all. Bye!